Boy Pineda Triple Rami sa ko mga idol Kani triple gabon din rin Grabe naman talaga ang pangyayari kay sa Pasok na 85. Expert to 50 Pasok 85 80, 85 80, final hit Ayo na, Andre ano Cruz. Andre Cruz, saya nak bako. Andre Cruz, nak guna. Tanah, saya nak bako. Ini nanya my doll, parto bar Andre Cruz dan saya nak Okay, wow. saya nak bako Tolentino of Balita, Gata Vista. Bapas mana ba kita sah? Andre Cruz, saya nak bako, Tolentino, ah, si Boy Pineda. Ikat, yes. upasi Boy Pineda.

Oh. Yung mga barangay tanong, si Pipats. oh, bali yung ko. control, please, sa starting line. Get sa starting line Joyce. for control. Alakan, Dilan. Dilan, Fabian, umahabon. Okay, nandito dos Jabari Joyce, sa mga higala. Ayaw na mga idol. Aldrich Cruz. Sumunod, Sarah Pangalawa, Sarah Ako. Triple, triple, all recross. Pangatlo, EJ Tolentino o Malita. Naira pa EJ Tolentino. Pangapa, si Boy Pins ba na yung pangupat siya? Boy Pineda. Boy Pins. Boy Pins. Ay, ka na. Boy Pineda. Triple, rabi sa hirap ako mga idol. Kade, triple, gabo din rin. Okay, gabo, abista. Oh! Grabe naman talagang pangyayari kay sa Rafa no? Okay, waiting area. Nobis Power Enduro. Waiting area. Nobis Power Enduro. Grab-grab Abista. Grab Abista. Kailan Fabian? No? Ang Gentle Prayer from Golden Boy from Bantukan, Damo Dioro. Jabari Joyce from Damo Oksiditan, Jazz. Alrictus Prima Idol leading, Saira Pako. Saira, triple, triple, wow. Grabe naman talaga si Sir Rabay, no? Eji Tolentino. Tira ng tir. Patatat. Papapap. -pap Grabe. Oy! Ang galing! Tinira si uh, Gab Abista. Tinira ang Honey Fabian. Wow! Ang galing ka! Tatakang magaling. Alright. Dilanggut na mga sobong si Kitsingit. Good. Wow! Dia nak kita buk singgit singgit, kita tu mungkin sokong. Parto bar di luar babi ada yang gap abis Jabari Joyce, Brad Jones. Uh huh. Oh, so, Adrian Chris Perry Bos Chris meninggal in the house. Bos Chris. Oh, main hapun dan bos Chris. Wah, untuk kita ni moga hapun. beraglimpai baik kayak hapun bos Chris baik. Bak tebak camp tenaganya yang... yang rider. Butspress Meningo ng Poteng Jansan. Ah! <laughs> Andre Cruz nangunguna pa rin. Okay, coming up next. It's a wonderful day of x 250. Nandyan yung rider ni Kong Dinan Hernandez, CJ si Meningo. Grabe naman talaga mga pangyayari ngayon sa mga bata. Oh, yeah. Ay, oh, hi. Nangunguna pa rin Andre Cruz. Malam, lang sobyad, And <laughs> okay, over na pala yung uh, iba. Over Okay, Shira. Handa sa pangalawa. Toy. Toy. Grabe naman talaga ang batang ito. Boy, Sarah, Go, Shira. Go. Shira, pa ako. talaga. Talo pa ang mga lalaki. Oke, okay, Cruz pada checkered flag. Checkered flag. Andre Cruz Second. Zainal Wow. kita lihat itu. Bang Bang. next in line. The most awaited part, ang Expert 250. Inaabangan.